Maraming salamat. Maupo po tayong lahat. Maraming salamat, Ginoong Alfred Idase. Siguro po hindi ko nahahaba na aking sasabihin. At napakagaling ni Ginoong Alfred Idase at nasabi niya ng lahat. Subalit, sinasabi ko po sa inyo, hindi yon pagmamayabang. Sabi po ng ating kagalang-galang na mga nagsalita ng una, graduation is not, after graduation, it's not a walk in the park. At masaya po tayo na dahil dito sa Magallanes, mayroon na tayong college school. Hindi katulad nung kapanahonan namin na after graduation ay pupunta pa kami, it's either sa Sorsogon or sa Legazpi. Okay. Ako po ay nagagalak na maging panauhin nyo after 44 years. So gusto kong pasalamatan ang mga nag-imbita sa akin na si Ginoong Cyril Del Valle, ang inyong school principal 2, si Ma'am Christy L. Peña, ang inyong head teacher 3, Academics Department, si Ginoong Francisco H. Joquino, ang head teacher 1 ng Vocational Department, si Ginoong Christopher Rutas, ang inyong butihing Administrative Officer 5 o 4, si Dr. Alvin T. Rosare from Education Program Supervisor of the Schools Divisions Office ng Sorsogon. Ang ating School Governing Council Chairman and Barangay Chairman ng Binisitahan del Norte ng Magallanes, Sorsogon, Punong Barangay Cyril B. Ermida, at SPTA President Hannah Marie Venus Del Meo, at si Ginang Brent
Binibini. Dalaginding.
Ayaw talaga, Binibining Brenda CD, ang presidente ng alumni ng Magallanes National Vocational High School. Okay. At sa Mahal na mga magulang, mga guro, mga nagsipagtapos dito sa mataas na paaralang bokasyonal ng Magallanes, mga kaibigan ko, sa lahat ng naririto sa kaganapan na ito, magandang gabi po. Ako po ay natutuwa sa muling makatuntong dito sa paaralan na kung saan ako ay nagtapos noong 1981, batch 1981. Ang aking mga kasama po ay nasa likod at full support daw sila sa akin. Ako po ay taas noo na nagmamalaki na ako ay produkto ng Magallanes National Vocational High School. Pagkaraan ng 40 taon o 44 years, mula nang ako ay nagtapos, ako ngayon ay nasa inyong harapan at magbabahagi ng aking mga karanasan. Katulad ninyo, mga nagsipagtapos, hindi maipaliwanag na tuwa ang aking naramdaman at pag-aalala nung araw ng aming pagtatapos. Tuwa dahil kami ay magsisipagtapos na sa mataas na paaralan. Pag-aalala dahil kaming magkakaibigan ay magkakanya-kanya na ng landas na tatahakin. Dahil kami ay pupunta na sa aming mga pangarap at mga adhikain. Ano kayang mga kapalaran ang naghihintay ng bawat sa amin, ng bawat isa sa amin? Ako po mismo ay puno ng pag-aalala nung kami ay nagtapos dahil hindi ko po tiyak kung ako ay makakapagpatuloy sa kolehiyo. Nag-aral po ako ng isang taon sa Divine Word College sa Legazpi City. Ngunit sa hirap ng buhay at kakulangan ng oportunidad dito sa probinsya, napilitan po akong lumuwas ng Maynila. Sa una po, kung mahirap ang buhay sa probinsya, mas mahirap pala ang buhay sa Maynila.
Natuto akong mag-car wash boy, magpintura ng bahay, maglinis ng bahay, at kung ano-ano pang gawain para lang may pangtustos sa aking mithiing makapagpatuloy ng aking pag-aaral. Unti-unti ko pong natutunan ang buhay Maynila. Ako po ay nakapagtrabaho sa isang opisina habang nag-aaral. Ako po ay isang working student. Trabaho sa umaga, aral sa gabi. Gigising ako ng alas 5 ng umaga, uuwi ng hating gabi. Mahirap, ngunit masaya dahil alam ko po na ang pag-aaral ng mabuti at pagsusumikap ang magdadala sa akin para makamit ko po ang aking mithiing makapagtapos ng pag-aaral. Sa aking pagpupunyagi, sa tulong at gabay ng aking mga magulang, ng aking mga mahal sa buhay, kapatid at mga kamag-anak, ako po ay nakapagtapos sa kolehiyo sa Manuel L. Quezon University sa kursong Bachelor of Science in Accountancy. At nasabi po ni Ginoong Alfred, ako nagkaroon pa ng bonus sa pagtatapos ko. Naging magna cum laude pa habang ako ay nagtatrabaho at nag-aaral. Ako po ay isang certified public accountant. Nang ako po ay makapasok na sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ipinagpatuloy ko po ang aking pagpupunyagi sa aking trabaho at pag-aaral. Nakapagtapos po ako ng aking Master in Business Administration sa De La Salle University sa Manila. Dahil hindi ko na nga problema ang pera, naging scholar ako ng Bangko Sentral ng Pilipinas at nakatuntong ako sa isang mamahalin at magandang universidad. Naipadala po ako ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa iba't ibang bansa para magsanay at mag-aral ng mga kursong may kinalaman sa pagpapalago ng ekonomiya at pananalapi ng ating bansa. Ngunit, isa sa pinakamagandang nangyari sa akin sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay dito ko po nakita ang babaeng nagpatibok ng aking puso.
<laughs> Shout out to Mama Chon.
Kami po ay nabiyayaan nga ng tatlong anak. Pero bakit ko po ito kinikwento sa inyo? Hindi ko po sinasabi na ang hirap na pinagdaanan ko ay tularan ninyo. Hindi ko rin po sinasabi na sundan ninyo ang mga yapak ko, sapagkat sigurado ako sa taas ng inyong mga pangarap at pagpupunyagi, malayo at higit pa ang inyong mararating sa narating ko. Gusto ko pong ipahiwatig ang kapangyarihan ng pangarap, pagsusumikap, at disiplina. Inyong pakatandaan, ang tunay na mundo ay puno ng tagumpay at posibilidad. Sa araw na ito, tayo ay nagtitipon-tipon upang ipagdiwang ang isang espesyal na pangyayari sa inyong buhay. Ang pagtatapos sa mataas na paaralan. Ito ay isang paglalakbay na puno ng alaala, pagsubok at tagumpay. Ang pagtatapos na ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang kabanata, kundi isang simula ng bagong yugto ng inyong buhay na puno ng mga oportunidad at posibilidad. Sa loob ng mga taon na inyong pag-aaral, dala ninyo ang karanasang hitik ng mga hamon at tagumpay. Ang mga hakbang na inyong tinahak ay nagbigay diin kung gaano kahalaga ang disiplina, pagkakaibigan at pagsusumikap. Sa bawat pakikibaka na inyong hinarap, natutunan ninyo ang tunay na tagumpay at hindi lamang nakabatay sa inyong mga marka at grado, kundi sa inyong kakayahang manatiling matatag sa mga hamon ng buhay bilang mga estudyante. Ang inyong mga ipinunda bilang mag-aaral ay nagbunga na. Inyong ipagpatuloy ang inyong nasimulan. Ang mga pagsubok na inyong naranasan ay mga hakbang patungo sa mas mataas na pangarap. Kaya't bawat oras ng pag-aaral at bawat pagsusulit ay nagbigay sa inyo ng mga aral na magdadala sa inyo sa susunod na antas ng inyong paglalakbay.
Ngayon ay dala-dala ninyo ang mga natutunan at mahalagang karanasan at nakahanda na kayong harapin ang mas malalaking hamon ng buhay, sa loob man o labas ng paaralan. Huwag matakot sa mga hindi tiyak na daan na inyong tatahakin. Isang mahalagang paalala, ang bawat hakbang na inyong gagawin ay nagtuturo sa inyo ng bagong aral na daragdagan ng inyong kaalaman at kakayahan. Wika nga, a journey of 1,000 miles begin with a single step. Maging matatag sa mga pagsubok na darating at laging tandaan na ang bawat pangarap ay maaabot sa pamamagitan ng pagsusumikap, pagtsatsaga, disiplina, at higit sa lahat, pananalig sa Poong Maykapal. Huwag magdalawang isip na mangarap ng malaki, sapagkat ang mundo ay puno ng mga pangarap. Lumipad kayo ng mataas. Huwag kalimutang maging bukas sa mga bagong karanasan at oportunidad na darating. Ang mundo ay puno ng pagkakataon at bawat isa sa inyo ay may kakayahang abutin ang mga ito at lumikha ng sarili niyong kwento ng tagumpay. Naway pagsikapan ninyo na harapin ang mga hamon sa hinaharap at maging simbolo kayo ng inspirasyon sa iba. Taos puso ko po kayong binabati na nagsipagtapos. Congratulations! Ito na ang simula ng inyong makulay at puno ng mga pangarap na paglalakbay. Naway ang kwentong ito ay magsilbing inspirasyon sa inyong lahat. Isulong nyo ang inyong mga pangarap. Maraming salamat po. Mabuhay ang pambansang mataas na paaralang bokasyonal na Magallanes. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Ginoong Eduardo G. Bobier, sa iyong makabuluhang mensahe. Tunay po kayong naging inspirasyon sa bawat isa at nagsilbing paalala sa ating lahat na ang kahalagahan ng pagpupursige at determinasyon natin sa buhay. So ngayon po ay inaanyayahan ko po ang ating punong guro, Ginoong Cyril.